panaad gamit ang baba, -ba, panaad gamit ang kasing-kasing, o panaad gamit ang kasing-kasing o baba na mi risulta sa maanindot na lihok. Magsugod o panaad sa baba, -ba, palauman ang panaad sa kasing-kasing, o magbunga kini o maanindot na lihok. Mayong adlaw ka natong tanan. Ako si Father Cherish Chester Serana sa San Agustin de Hipo Parish, Magsiko, San Fernando, Cebu. Ani na usap kita sa inadlaw nga palandong ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Sa juebes, sa na nakita sa Huwebes sa ika-18 nga semana sa tuig. Atong pamalandungan Mateo 16 bersikulo 13 hangtod sa 23. Ang liturhiya karon nagpadayag og tulo ka klase nga panaad. Ang unang panaad gisulti ni San Pedro ngadto sa ato ang Ginoo. Ang panaad gamit ang bakba. -ba. Nindot nga mi panaad si San Pedro sa iyang pagsulti kang Hesu Kristo nga and I quote, you are the Christ, the Messiah, the Son of the Living God. Apan subo pa malandungon na usahay kulang pa kini tungod kay panaag kini sa sulti lamang. Unfortunately, St. Peter did not go deeper than his voice and his lips. Mo nga wala niya nasabtan nga ang Mesiyas kinahanglan magantos and eventually mamatay. Ang ikaduha nga panaad makita sa unang pagbasa Mao ni ang panaad nga gihimo sa Dios, Amahan ngadto sa iyang katawhan. Ang Dios miingon, I will place my law within them and write it upon their hearts. I will be their God and they shall be my people. Mao ni ang panaad gamit ang kasing-kasing. Mao ni ang panaad nga deeper than the voice and the lips. Ang ikatulo nga panaad wala sa atuang mga pagbasa karon. Ang ikatulo nga panaad makita sa kinabuhi ni Santo Domingo de Guzman. Kansang pangilin atuang gisaulog karon. Si Santo Domingo de Guzman may panaad nga iyahang dadon sa si Kristo sa tibuok kalibutan pinaagi sa iyahang pagwali o sa iyahang kinabuhi. Mao ni ang panaad gamit ang kasingkasing kasing o bakba nga nagbunga o manindot na Before the time of Saint Dominic, priests were restricted to the monasteries. But when Saint Dominic became a priest, he went outside of the monasteries and started to argue and debate publicly with heretics. He debated and argued publicly with the Albigensians ipanaad siya na puy aniya ang kulong ni Yesu Cristo kung isang ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Panaad gamit ang baba, panaad gamit ang kasing-kasing, o panaad gamit ang kasing-kasing o baba na may, may risulta resulta sa maanindot na lihok. Magsugod o panaad sa baba, palauman ang panaad sa kasing-kasing, o magbunga kini Huwag maanindot na liho.